Maging dito sa inyong pambansang TV ay idinala ng Commission on Elections ang kanilang programang Register Anywhere. Ayon sa Comelec, gusto nilang matiyak na makakaboto ang mga tauhan ng media. Inaayos na rin nila na palawigin ang maring makapag-avail ng local absentee voting para sa 2025 elections. Si Luisa Erispe sa detalye. Git sampung taon nang hindi nakakaboto si Ellen. Aminado siya, simula kasi nang ma-deactivate ang kanyang rehistro bilang butante, mas naging pahirapan sa kanya na makapagpa-reactivate. Bukod sa malayo, busy siya sa trabaho bilang isang tauhan ng media at gobyerno. Pero ngayon, makakaboto na siya sa 2025 National at Local Elections. Minsan napakahaba ng pila dun sa mga registration center. So uh, medyo dahil marami kang kailangan gawin sa trabaho, sa bahay, parang walang masyadong oras. After so many years na hindi ako nakavote, at least ma-reactivate mare ko na yung voters ID ko. Si Ellen, isa lang sa maraming empleyado ng People's Television Network na makakaboto na ulit matapos ang ilang dekada na hindi nakiisa sa halalan sa bansa. Ito'y dahil Comelec na mismo ang naglapit sa PTV para sa registration. Imbes na pumunta sa mga opisina ng Comelec, sa main building na lang mismo ng PTV nagbukas ng isang satellite registration. Siyempre, uh, siyempre ang PTV ay mahal natin, isang estasyon uh, istasyon ng ating pong gobyerno. Pero at the same time, maganda kasi ang ganda na lokasyon ng PTV na kung saan yung ibang ahensya ng pamahala, ang Philippine Information Agency, ang APO and other partner agencies ng PTV na andito lang sa palipaligid. Sana nga, mabuksan ang ating mga ang gate ng PTV para din sa mga empleyado ng uh, ibang uh, opisina ng pamahalaan. Sabi naman ng general manager ng PTV na si GM Ana Puod, alam niya ang importansya ng pagboto ng mga empleyado, lalo na at karapatan ito ng bawat isa. Kaya nais niyang ma ang karamihan at makapagparehistro ang mga hindi pa nakakaboto. Si GM Ana Puod pa nga mismo, nagsilbing ehemplo sa mga taga PTV at nagpareactivate pa ng kanyang rehistro. Nare-recognize talaga namin yung problema tuwing eleksyon na dahil busy sila, hindi sila maka-perform nung kanilang, isa sa kanilang mahalagang karapatan bilang Pilipino yung makaboto. Kaya ito po ay ginawa natin para madala po natin yung services ng COMELEC dito at uh, ma-rehistro nyo po yung inyong Uh, registration, nang hindi po kayo naaabala pa rin sa inyong pagtatrabaho. At para po makatulong pa dun sa mga sister agencies natin, dahil marami po tayong katabi dito ng opisina, eh din po natin yung mga taga, uh, taga PIA, taga apo at saka iba pa pong mga lugar dito opisina na pumunta rin po dito para makapagparehistro. Bahagi po ito ng ating mga programa para sa ating 50th year uh, anniversary. So nauna na po yung uh, paghahandog po ng SSS at saka yung pag-ibig na voluntary contributions para sa ating mga COS. Ngayon isa pa po sa naisip namin ay yung makatulong doon sa ating mga empleyado na sana ma-reactivate nila or maayos nila yung kanilang voters registration. Bukod naman sa mga empleyado ng PTV, bukas din sa mga kalapit na ahensya ng gobyerno ang satellite registration. May ilan ngang alas 8 pa lang ng umaga, pumila na para makapagparehistro. Malapit lang po katapat lang po ng office kasi doon po sa Pasig, malayo po kasi yung munisipyo sa amin. Kaya parang magano ka ng leave para makapagparehistro. Eh ito po, within the company premises po. Busy po kasi, tapos pag may time naman, yung sobrang haba ng pila. di minsan nakakatamot, tapos mainit init pa sa barangay. Uwi na lang pag mahaba po pila. Tapos marami ka pang gagawin nga si kasuhin. Dito mo mabilis po kasi pag uh, pila po lang form, susunod ka ng ID, tapos ano, na picture na po. Sa ngayon, lumagpas na ang COMELEC sa target nitong iparehistro na 3 milyong butante. Pero inaasahang madaragdagan pa ito dahil magtatagal pa hanggang Setyembre ang registration sa buong bansa. Sabi naman ng Comelec, bukod sa registration, para masigurong makakaboto ang mga tauhan ng media, inaayos na rin nila na palawigin ang maaaring mag-avail ng local absentee voting o maagang pagboto para sa 2025 elections. Susubukan natin, titingnan natin para sa darating na 2025 election, baka pe, pwede pa natin ma-expand ito. Ibig sabihin, kahit yung mga cameraman natin, kahit yung mga iba pang nasa sa part ng media, maaari hindi sila reporters, eh pe, pwede makaboto sapagkat gusto natin mas malawak, mas mas uh, maganda yun, sapagkat mas maaga pati ang pagboto sa local absentee voting. Lalo na na gumagampan ng mga, ng mga tungkulin ang mga members ng media sa panahon ng eleksyon. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.